Labis na ikinagulat ng mga netizens ang biglaang pagpanaw ng asawa ni Ruffa Mae Quinto na si Trevor Magallanes dahil sobrang batang-bata pa nito. Sa edad na 39 na taong gulang lamang. Biglang ibinahagi ni Ruffa Mae Quinto ngayong umaga ang mga larawan niya kasama ang kanyang asawa. Hindi niya ito nilagyan ng caption, subalit makikita sa comment section ng post na ito ni Ruffa Mae Quinto na madaming mga artista ang nagpaabot sa kanya ng pakikiramay at condolences, kung saan kumpirmadong pumanaw na nga ang asawa nitong si Trevor Magallanes. Base naman sa official Instagram account ni Trevor Magallanes, madaming mga kaibigan ni Trevor Magallanes ang nagkomento sa kanyang pinakahuling Instagram post ng condolences at rest in peace, at kinumpirma na pumanaw na nga ito ngayong araw. Hindi pa inilalabas ang tunay na dahilan ng biglaang pagpanaw ni Trevor Magallanes, asawa ni Ruffa Mae Quinto, subalit ayon sa kumakalat sa social media ay suicide daw. Allegedly, ang dahilan ng pagpanaw nito ngayong araw. Matatandaan na inaresto noon si Trevor Magallanes sa Honolulu, Hawaii dahil sa trespassing at nagkaroon din ng matinding away sa pagitan nila ni Ruffa Mae Quinto, kung saan nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon.